Hello po, magandang buhay! Ako nga po pala si Lorelene Aboga, ang salesperson ng Pinoy Homes Sapphire.
Dumi ube.
Nandito nga po pala ako ngayon sa isa sa project ng APEC Homes, ang Maple Tree Residences dito sa Naic, Cavite.
Kulay puno.
Kung mapapansin po natin, ay gawa na po dito ang ating entrance gate at ang ating guardhouse na makikita po natin pang high-end and yet affordable. Magandang buhay! Nandito po ako ngayon sa Maple Tree Residences, Naic, Cavite. Ayan, update lang po ako sa development ng Maple Tree dito sa Naic, Cavite. Ito po yung pinaka-entrance. Ayan. Ito po ay Barangay Mabolo dito sa Naic. Ito po yung galing sa, sa may highway. Kung ikaw po ay Manila, nagtatrabaho o nais nyo dito mag-invest sa Cavite, ito po ay napakagandang location para sa inyong pag-invest. Province feels, ayan. Feel na feel nyo dito yung pagka-province, pero ang, ang Cavite po ay isa sa mga progressive city. At kung mapapanood nyo po sa mga news, meron po tayo ditong itatayo sa Naic na Bataan, Cavite or Cavite-Bataan Interlink. So kung halimbawa galing po kayo ng Bataan, napakadali na po yung transportation hanggang dito sa Naic. At soon, yung mga build, build, build project po ng ating gobyerno ay mai-enjoy na natin gamitin. Kaya kahit saan po tayo mag-invest ngayon, sa mga panahon ngayon, ay napakaganda po na mag-invest dahil sa mga project na ginagawa ng ating gobyerno. Kung ang nais mo ay magkaroon ng sariling tahanan or investment, dito po sa Na- Maple Tree, Naic, Cavite, mababa lang po ang ating monthly amortization dito. Ito po yung low-cost housing dito sa Cavite. Isa sa mga affordable housing na ating ma-avail dito sa Cavite. Ayan po, makikita po natin nagawa na po ang entrance gate. And then may makikita na rin po tayo dito ng mga model house, duplex po. Ang makikita nating model house ngayon dito sa Maple Tree. Ayan, ito po ngayon ang update dito sa Maple Tree, Naic, Cavite. P M lang po sa nais mag-invest dito. Kaya kung nais mo mag-invest dito or magkaroon ng sariling tahanan, mag-message ka lang po sa akin at tutulungan kita. Ako nga po ulit, si Lorelene Aboga, ang salesperson ng Pinoy Homes Sapphire.